Ayan.
Anong tawag diyan?
Snow, ma'am.
Ah, snow ba yan?
Snowflakes.
Ano ga ining are sticker?
Nail sticker po.
Nail sticker.
Ito, ma'am.
Gusto mo niyan?
Yun o.
Ayun oh, para may design.
Yes. Opo, para hindi na po.
Ano kayo maganda babagay sa akin, ate?
Hanap tayo, ma'am.
Kayo na po ang magdesisyon. Magpapalagay ako din ng ano, ng...
Kasi light color po ito. Pwede po nating i-dark ng konti.
Dahil lalagay mo yung ano.
Oh, lalagyan daw ng nail sticker. Oh. Pero ninyo, din pala sa Pinky Swear ay may garni.
Ah.
May nail sticker.
Gusto niyo, ma'am, may itong half lang po na may partner, ma'am.
Titingnan natin ang resulta mamaya pag nilagyan.
Ito, halimbawa po, ay, ang laki po na. Halimbawa po itong maliit lang.
Ipakpak lang ang ano ito, yung pakpak.
Mamaya, titingnan natin kung anong hitsura baga nung sticker na yon, nail sticker.
Tapos yung kabila po. Ganun, pwede po. Half-half lang.
Ayan na, ang may sticker.
Yan.
Ayan na si Queen.